Kumusta, mahal na mga anak, mga magulang, at lahat ng sumusunod sa amin? Maligayang pagdating sa isa pang panalangin sa gabi na ginawa lalo na upang makatulog ka ng mapayapa, protektado at payapa. Bago tayo magsimula, nais kong ipaalala sa iyo na kung gusto mo ang nilalamang ito, mangyaring i-like, mag-subscribe sa channel at mag-iwan ng komento upang matulungan kaming magdala ng higit pang mga panalangin at mensahe ng kapayapaan sa iyo. Ngayon, maghanda tayong makipag-usap sa Diyos. Upang gawin ito, huminga ng malalim, ipikit ang iyong mga mata at isipin ang iyong sarili nakahawak kamay kay Jesus, ang ating kaibigan at tagapagtanggol. Naririto siya, nakikinig sa lahat ng gusto nating sabihin. Mahal na Jesus, nais naming pasalamatan ka sa panibagong araw na nagdaan. Maraming salamat sa lahat ng aming natutunan, sa mga sandali ng kagalakan, at maging sa mga maliliit na paghihirap na tumutulong sa amin na umunlad. Salamat sa iyong laging nasa tabi namin, side inaalagaan kami ng buong pagmamahal. Mahal na Jesus, ngayong natapos na ang araw, hinihiling namin ang iyong proteksyon habang kami ay natutulog. Takpan mo ang aming silid ng iyong pag-ibig at iyong kapayapaan, at protektahan mo kami laban sa anumang takot o bangungot. Naway maging mapayapa ang aming pagtulog at puno ng magagandang panaginip. Irastan ko. Panginoong Hesus, punuin mo ang aming mga puso ng iyong kapayapaan. Tulungan mo kaming maisantabi ang anumang pag-aalala, kalungkutan o kawalan ng kapanatagan, at magtiwala na habang natutulog kami, inaalagaan mo kami at ang lahat ng aming minamahal. Panginoon, ipadala ang iyong mga anghel sa aming tabi ngayong gabi. Naway nasa paligid sila ng aming higaan, handang protektahan kami at bigyan kami ng kapayapaan. Naway itaboy ng mga mabait na anghel na ito ang anumang takot sa amin at tulungan kaming madama ang iyong presensya ng napakalapit. Jesus, patawarin mo ang anumang maling nagawa namin ngayon, sa salita man, sa pag-iisip o sa pag-uugali. Tulungan mo kaming matuto at gumawa ng mas mahusay bukas. Palaging maging mabait at mapagbigay na mga bata, sumusunod sa iyong halimbawa.
Nais din naming pasalamatan ka, Jesus, para sa aming pamilya at para sa lahat ng aming mga kaibigan. Salamat sa paglagay mo sa kanila sa aming buhay at sa lahat ng pagmamahal na natatanggap namin mula sa kanila. Naway protektahan sila ng Panginoon at pagpalain sila na nagdadala ng parehong kapayapaan at pagmamahal na ibinibigay niya sa atin ngayon. Jesus, hinihiling namin na sa aming paggising, ang aming mga puso ay nababago at puno ng kagalakan. Naway bukas ay mapuno ng liwanag, kalusugan at mga bagong pagkakataon upang matuto at maging masaya. Tulungan mo kaming laging ipalaganap ang iyong pagmamahal sa lahat ng aming matatagpuan. Salamat, Panginoon, sa pakikinig sa amin, sa pagprotekta sa amin, at sa parating kasama namin. At bago kami matapos, nais kong ipaalala sa lahat ng sumusubaybay sa amin na kung nagustuhan mo ang panalangin ito, mag-iwan ng like, mag-subscribe sa channel, and comment here below is very important to we can continue bring more prayers and messages of peace.